Ang totoong kahirapan ay hindi limitado sa kakulangan ng pera, ngunit ipinapakita din nito ang sarili kapag pinapayagan natin ang ating isip na maging tamad. Ang pinaka mapanganib na uri ng pangangailangan ay ang kahirapan sa intelektual, na nilikha natin mismo sa pamamagitan ng pagkain ng ating isip sa mga salitang nagpapahina at gawi na nagnanakaw ng kalinawan ng pag-iisip. Ang isang sinaunang karunungan ng mga Hudyo ay nagtuturo na ang pag-iisip ay maaaring palakasin bilang isang kalamnan hangga't ito ay isinasagawa ng may budhi. Mayroong isang simpleng prinsipyo, na subok sa mga siglo, na may kakayahang gawing 7 araw lamang ang iyong isip. Ito ay hindi mahika o makahimalang mga pangako, ngunit isang kasanayan na pangunahing upang ang lakas nito ay tiyak sa pagiging simple. Ang pamamaraang ito ay ginagawang mas malinaw ang pag-iisip, mas matalinong pagpapasya at mas matatag na buhay. Isipin ang isang tao na nagdadala ng tubig sa isang basag na pitsel. Hangga't pinupuno ito sa kanya, ang tubig ay laging tumutulo. Sa gayon maraming mga tao ang nabubuhay, nag-ipon sila ng kaalaman, ngunit nawala ang mga ito sa pamamagitan ng mga gawi na nagkakalat ng kanilang pansin, nagiging mas mahina kahit na nagsusumikap sila. Ang prinsipyong ito ay kumikilos tulad ng isang patch sa mga bitak na ito, na nagtuturo upang mapanatili ang lakas ng kaisipan at maging ito sa umiiral na kayamanan. Ang mga pamilyang Hudyo ay nagpapadala ng kaalamang ito para sa mga henerasyon na hindi lumikha ng mga henyo ng magdamag, ngunit upang linangin ang isang ugali na nagko-convert ng isang karaniwang pag-iisip sa isang malakas na pag-iisip. Kinukumpirma ng modernong psikolohiya, ang isip ay humuhubog sa sarili habang pinapakain ito. Napag-usapan ni Daniel Kahneman ang tungkol sa dalawang mga sistema ng pag-iisip, isang mabilis, emosyonal at automatiko, ang isa pang mabagal, mapanimdim at hinihingi. Kapag hindi natin ginagamit ang isip, nagpapatakbo lamang ito sa mabilis na mode, nahuhulog sa mga traps. Ngunit kapag natututo na pabagalin at mag-focus, ginagawa natin ang ating isip sa isang tuon ng lakas. Naalala ni Viktor Frankl na kahit na nawala ang lahat, ang isang bagay ay nananatiling, ang kakayahang pumili ng ating saloobin sa harap ng mga pangyayari. Ang isang malakas na pag-iisip ay hindi nalunod sa kaguluhan, ngunit nakakahanap ng kahulugan dito. Ang prinsipyong ito ay isang maliit na pang-araw-araw na hakbang na, sa isang linggo, ay pinalakas ang talino. Ito ay hindi isang bago ng isang henerasyon, ngunit isang millennial na katotohanan. Ang malaking problema ng modernong tao ay ang pagkapira, piraso ng pag-iisip, daan, daang mga balita, libu, libong mga abiso, isang palaging ingay. Sa palagay namin kami ay nabubuhay, ngunit sa katotohanan ay kinaladkad tayo ng mga gawi, hindi malay na mga pagpipilian. Nagbabala na ang karunungan ng mga Hudyo tungkol dito bago ang digital na edad.
Itinuro niya, ang isang walang pag-iisip na pag-iisip ay nagiging isang alipin. Mag-isip ng isang gulong na umiikot sa labis na bilis. Sa unang sulyap ay tila puno ng enerhiya, ngunit sa katunayan ay nawawala ng katatagan at maaaring gumuho sa anumang oras. Gumagana ito ng labis na pag-iisip ng random na impormasyon, umiikot ng hindi gumagalaw. Maraming mga tao ang nagpapakilala sa kahinaan ng kaisipan sa edad o patutunguhan, ngunit sa katunayan ito ay bunga ng mga gawi. Pinag-usapan ni Carol Dweck ang tungkol sa pag-iisip ng paglago. Kung naniniwala ka na ang isip ay maaaring sanain, bubuo ito. Kung sa palagay mo ito ay tulad nito, ito ay tumatakbo. Ang pagkakamali ng marami ay upang sumuko sa lakas ng kaisipan bago ito sinubukan upang linangin. Itinuro ng mga Jewish masters ang mga bata na ilaan ang pang-araw, araw na oras sa mga salita, pagbabasa, pagmuni, muni at pag-uulit. Hindi ito dapat kumuha ng mga tala, ngunit upang magamit ang isip. Alam nila na, tulad ng isang kalamnan, ito ay nagpapalakas lamang sa patuloy na pagsisikap. Ang modernong psikolohiya ay nagdaragdag, ang isip ay ninakaw ng mga maliliit na pagkakamali. Sinulat ni James Clear ang tungkol sa kapangyarihan ng mga gawi, kung araw-araw ay ginulo ka ng mga trivialities, magiging isang sistema ito. Nasanay ang isip sa kaguluhan. Ngunit kung araw-araw ay binibigyang pansin mo ang isang kapaki, pakinabang na salita, isang tala o isang salamin, nagiging isang sistema din ito. Nabanggit ni Morgan Housel na ang pag-ugali ay mas mahalaga kaysa sa kaalaman. Maaari mong malaman ang 1,000 mga katotohanan, ngunit kung ang iyong mga gawi ay humantong sa pagkagambala, ang isip ay nananatiling marupok. Pinapalakas lamang nito ang sarili kapag ang kaalaman ay nagiging kasanayan. Sa kulturang Hudyo, mayroong isang kaugalian na oras para sa pahinga, ang Shabbat. Ito ay hindi lamang isang tradisyon ng relihiyon, ngunit isang ehersisyo na nagtuturo upang pahalagahan ang oras at pansin. Isang araw upang idiskonekta mula sa pagmamadali at payagan ang isip na magpahinga. Hindi ito isang pag-aaksaya ng oras, ngunit pagpapalakas. Ang isip ay naglilinis ng sarili at pagkatapos ay nagpapatakbo ng mas malakas. Karamihan sa hindi pagkakaunawaan na ang isang malakas na pag-iisip ay nangangailangan ng mga taon ng pag-aaral o isang bihirang regalo. Sa katunayan, ipinanganak ito mula sa paulit-ulit na maliit na hakbang. Iyon ang dahilan kung bakit gumagana ang prinsipyong ito sa 7 araw. Simple ito, ngunit nagbabago ang direksyon. Sa isang linggo, ang isip ay mas malinaw dahil ang ugali. Nagsisimula itong pagsama-samahin. Ang batayan ng karunungan ng mga Hudyo ay ang paniniwala na ang mga salita ay lumikha ng katotohanan.
Ang ulitin mo araw-araw ay hindi lamang bumubuo ng iyong kalooban, ngunit ang mismong istruktura ng pag-iisip. Kung may nagsabing hindi ko magagawa, hangarin ng isip na kumpirmahin ang kahinaan na ito. Kung sasabihin mong kisusubukan ko, ang isip ay naghahanap ng mga solusyon. Isipin ang isang hardin kung saan nagtatanim ka ng mga buto araw-araw, ilang mga damo, ilan sa mga prutas. Tinatanggap ng lupa ang lahat. Ito ang isip, sumisipsip ng anumang salitang ulitin mo. Ang tanong ay kung ano ang mag-usbong. Ang isang kwento tungkol sa isang binata mula sa Vilnius ay naglalarawan nito. Siya ay isang katamtamang mag-aaral at madalas na nagreklamo, napaka, pipi ko. Minsan sinabi ng iyong Panginoon, sa tuwing sasabihin mo iyon, nagnanakaw ka ng iyong sariling hinaharap. Binago ng batang lalaki ang kanyang mga salita. Inulit niya, natututo ako, lumalaki ako. Pagkalipas ng mga taon, siya ay naging isang rabi na iginagalang sa libu-libo. Ang kanyang isip ay hindi isang regalo ng kapalaran, ngunit ang resulta ng mga salitang itinanim niya sa kanyang puso. Kinukumpirma ng modernong psikolohiya. Napag-usapan ni Angela Duckworth ang tiyaga, hindi siya nagmula sa talento, ngunit mula sa panloob na dialogo na nakasalalay sa mga salita ng lakas na sumusulong kahit sa mga paghihirap. Sino ang umuulit ng mga salita ng pagkatalo ay sumuko kanina. Napag-usapan ng Naval Ravikant ang tungkol sa tambalang epekto ng mga kasanayan. Sa bawat oras na pipiliin mo ang tamang mga salita, gumagawa ito ng isang maliit na pamumuhunan. Ang isip ay hindi biglang nagpapalakas, ngunit unti-unting bilang interes na naipon. Naalala ni Ryan Holiday, ang balakid ay ang paraan. Kapag nahaharap ka sa isang kahirapan, ang iyong mga salita ay tukuyin ang iyong reaksyon. Nakaharap kung paano ang isang pagtatapos ay nagpapahina sa isip, ang mukha bilang isang aralin ay nagpapalakas dito. Maraming mga tao ang maliitin ang kapangyarihan ng mga salita, iniisip na sila ay hindi mahalaga ng mga detalye. Ngunit ang mga ito ay mga tool na maaaring masaktan o maprotektahan. Kung hindi mo kontrolado ang mga ito, ang iyong isip ay palaging masusugatan. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, magsimula sa salita at magbabago ang buhay. Ang puwersa ng kaisipan ay hindi itinayo sa abstract, ngunit sa konkreto, sa pamamagitan ng kung ano ang ulitin mo sa iyong sarili araw-araw. Kung sa loob ng 7 araw pinapalitan mo ang mga salita ng kahinaan sa mga salita ng kapangyarihan, makakakita ka na ng mga resulta. Ang isa pang pagkakamali na nagpapahina sa isip at nagnanakaw sa hinaharap ay patuloy na nagmamadali. Ang isip ay hindi magiging marupok lamang para sa katamaran, ngunit din sa pamamagitan ng pagmamadali ng walang pahinga. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo, ang pag-pause ay kasing halaga ng aksyon.
Ang Shabbat ay hindi lamang isang tradisyon, ngunit isang kasanayan na nagtuturo na pahalagahan ang oras at pansin. Isang araw upang ihinto ang pagtatrabaho at makita ang buhay, iniiwan ang buhawi ng mga gawain at mabawi ang isip. Sa puntong ito, ang lakas ay lumitaw dahil ang isip sa wakas ay nagpapahinga at naglilinaw. Ang modernong agham ay nagsasabi ng pareho. Sumulat si Cal Newport tungkol sa malalim na trabaho upang magkaroon ng isang malakas na pag-iisip, hindi sapat na magtrabaho ng higit pa, kailangan mong malaman kung paano patahimikin ang ingay at tumuon sa kung ano ang talagang mahalaga. Para sa isip na talagang mag-focus, kailangan nito ang mga break na linisin ito. Ang isang sinaunang kwento ay naglalarawan ng malinaw na ito. Ang isang mangangalakal ay nagtrabaho ng walang tigil, na natatakot na ang anumang pagkagambala ay magpapatay sa kanya ng mga pagkakataon. Ang pera ay dumaloy, ngunit ang kanyang isip ay lalong nagkalat. Hanggang sa isang araw, nakalimutan niya ang isang mahalagang pakikitungo at nawala ng higit pa sa nanalo siya sa isang buwan. Noon ay naintindihan niya, ang pahinga ay hindi pag-aaksaya ng oras, ngunit ang proteksyon ng nakamit na. Nagsimula siyang magreserba isang araw sa isang linggo ng walang negosasyon. Simula noon, ang iyong isip ay naging mas malinaw at ang iyong negosyo mas matatag. Sinulat na ni Morgan Housel na ang kayamanan ay hindi lamang kung ano ang iyong kikitain, ngunit ang kakayahang mapanatili ang mayroon ka. At ang pagpapanatili ay posible lamang kapag ang isip ay kalmado at matulungin. Karamihan sa mga mali doon, naniniwala sila na ang mas mabilis na kumikilos, mas natipon ito. Ngunit ang pagmamadali ay nagnanakaw ng pansin at kasama nito ang pera. Isang isip na hindi kailanman nagpapahinga. Tulad ng sinabi ni Greg McKeown, ang prinsipyo ng T hindi bababa, ngunit mas mahusay ay isang millennial na karunungan, kalidad ng pagpapahalaga, hindi dami. Ang isang oras ng malay na trabaho ay nagkakahalaga ng higit sa 10 oras ng kaguluhan. Sa makatuwid, ang pahinga ay hindi isang luho, ngunit bahagi ng panuntunan na nagpapalakas sa isip. Kung natututo kang ibigay ang iyong pahinga sa pag-iisip, kahit na sa isang araw, sa isang linggo ay mapapansin mo ang higit na kalinawan sa daan. Ang ikalimang pagkabigo na nagpapahina sa isip at nag-aalis ng kasaganaan ay upang maliitin ang kapangyarihan ng mga maliliit na hakbang. Maraming mga tao ang nais ng mga agarang resulta, ngunit ang karunungan ng mga Hudyo ay nagtuturo, ang mundo ay itinayo ng ladrilyo. Isang matandang rabi ang nagsabi sa talinghaga ng isang tao na nagtanim ng isang alak, ngunit walang tiyaga na may mabagal na paglaki, hinila nito ang mga punla upang suriin ang mga ugat, at natapos ng walang pag-aani. Ang isa pa, gayunpaman, ay nag-aalaga sa mundo araw-araw.
Pagkalipas ng mga taon, ang kanyang mga henerasyon na pinapakain ng alak. Kaya sa isipan, kung nabasa mo ang isang pahina sa isang araw, alamin ang isang bagong salita, pag-aralan ang isang pagkakamali, ang iyong talino ay nagpapalakas sa iyong sarili. Kung inaasahan mo ang isang himala, mayroon kang walang laman na mga kamay. Pinag-usapan ni James Clear ang kapangyarihan ng maliliit na gawi, ngayon halos hindi sila nakikita ng mga buto, bukas, isang kagubatan. Ipinaliwanag ni Charles Duhigg na ang bawat ugali ay nag-udyok ng isang kadena ng pagkilos. Ang isang solong positibong gawain ay maaaring magbago ng isang buhay. Tinatawag ito ni Angela Duckworth na grit, pagtitiyaga. Ang talento ay hindi nagpapalakas sa isip, gumagawa ng disiplina at sistematikong. Maaaring hindi ka ang pinakamaliwanag sa silid, ngunit kung magdagdag ka ng isang butil ng kaalaman sa isang araw, sa paglipas ng panahon ay lalampas mo ang mga nagsimula ng maaga. Ang tradisyon ng mga Hudyo ay nagpapatibay dito sa prinsipyo ng Mishnah Bible Study Line sa pamamagitan ng linya. Walang sinumang hinihiling sa mag-aaral na mangibabaw ang lahat ng sabay, sabay, ngunit ang patuloy na pag-uulit ay nagbago sa binata. Sa modernong mundo, ang lohika ay pareho, maaari mong mawala ang araw sa mga social network, sa pagtakbo ng walang direksyon, o maaari kang gumawa ng isang maliit na pang-araw, araw na hakbang upang palakasin ang iyong isip. Ito ang mga hakbang na ito na nagtatayo ng kayamanan. Karamihan sa mga pagkakamali kahit nakabilang sa prosesong ito, na iniisip na ang isang pahina ng libro ay walang pagkakaiba. Ngunit ito mismo ang pahinang ito na maaaring magaan ang spark ng pagbabago. Ang ika-6 na bitag na nagpapahina sa isip at nagbibigay ng mga bulsa ay mabuhay ng walang disiplina. Ang isang tao ay maaaring magkaroon ng talento, kahit na kaalaman, ngunit nang walang disiplina ang lahat ay gumuho. Ang mga pamilyang Hudyo ay nagtuturo ng isang simpleng panuntunan sa loob ng maraming siglo, mag-order sa labas, mag-order sa loob. Sa bahay, ang bawat bagay ay may lugar nito, sa buhay, ang bawat aksyon ay may oras. Kung wala ito, ang isip ay nawala sa kaguluhan. Isipin ang isang mangangalakal na nagbubukas ng kanyang tindahan ngayon sa 7 oras, kung minsan sa 10 oras, kung minsan ay hindi ito lumilitaw. Paano siya magtitiwala sa mga customer? Ang iyong negosyo ay napapahamak sa pagkabigo. Ngunit kung lagi niyang binubuksan ang pintuan ng sabay, alam ng mga tao, maaasahan ang tao na iyon. Ang parehong napupunta para sa iyong isip. Kung hindi sinanay ng disiplina, palaging hindi ito matatag. Tinatawag ng Cal Newport ang malalim na gawaing ito, kapag maaari kang mag-focus ng walang mga abala, lumalaki ang iyong talino. Itinuturo ni Greg McKeown na mas kaunti, ngunit mas mahusay ay hindi maliit, ngunit malinaw na pagpipilian. Kung nagtakda ka ng masyadong maraming mga layunin, nagkalat. Piliin ang mga mahahalagang at gawin ito sa disiplina araw-araw, pagkatapos ay ipinanganak ang lakas.
Sinabi ni Ryan Holiday na ang balakid ay ang paraan, ang disiplina ay nagiging mga hadlang sa mga hakbang. Ito ay ang hakbang na ginawa kapag ikaw ay pagod, kapag hindi mo nais, na nagpapalakas sa iyo. At ito ang disiplina na bumubuo ng kayamanan. Kung wala ito, ang tao ay palaging gumugugol ng higit sa kinikita niya, kaya natututo, ang mahalagang dialogo, ang desisyon na maaaring baguhin ang lahat. Ang karunungan ng mga Hudyo ay nagdaragdag ng isang mahalagang detalye: ang disiplina ay hindi parusa, ngunit ang paggalang sa iyong sarili. Siguro ang pagkontrol sa iyong sarili ay maaaring mamuno sa iba. Sino ang madulas sa loob ay hindi kailanman magtatayo ng anuman kundi mga ilusyon. Karamihan ay nagkakamali upang makita ang disiplina bilang bilangguan. Sa katunayan, siya ang naglalabas ng isip, nag-aalis ng kaguluhan, kahinaan, hindi kinakailangang paraan, at nag-iiwan lamang kung ano ang humahantong sa lakas. Ang ikapitong kabiguan na nagpapanatili sa isip na marupok at patuloy na kahirapan ay nabubuhay ng walang layunin. Maaari kang magtrabaho sa madaling araw sa hapon, ngunit kung hindi mo alam kung bakit, ang pagkapagod ay kumonsumo ka ng mas mabilis kaysa sa kakulangan. Sinulat ni Viktor Frankl na sinusuportahan ng tao ang halos lahat kung mayroon siyang ibakit. Ang tradisyon ng mga Hudyo ay sumasalamin dito, ang kahulugan ay ang lampara na gumagabay sa kadiliman. Isipin ang tatlong mga mason, kapag tinanong tungkol sa iyong trabaho, isang tugon, "Nagdadala ako ng mga bato upang manalo ang aking tinapay." Ang isa pa ay nagsabi, "Nagtatayo ako ng pader." Ang pangatlong ngiti, ergo isang templo. Ang bawat tao ay ginagawa ang parehong bagay, ngunit ang pangatlo ay nagdadala ng mga bato ng mas magaan dahil alam ng kanyang puso ang layunin. Ang walang kahulugan na pera ay nagiging alikabok. Maaari kang makaipon, ngunit kung hindi mo alam kung ano, tatakbo ito sa pagitan ng iyong mga daliri. Kapag mayroon kang isang layunin, suportahan ang iyong pamilya, bumuo ng isang pamana, tulungan ang iba, dumating ito sa buhay at bumalik sa iyo. Tinatawag ni Simon Sinek ito na isimulan kung bakit. Kung wala ito, ang buhay ay nagiging isang lahi ng walang pagdating. Sa pamamagitan nito, ang bawat detalye ay nagiging bahagi ng isang paglalakbay. Narito ang isa pang aspeto ng Shabbat, hindi lamang ito pahinga, ngunit isang paanyaya na huminto at magtanong, bakit ako naglalakad? Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang kayamanan ay hindi kailanman naging tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa oras. Pamilya, ibig sabihin. Ang isang tao ay maaaring hindi maganda, ngunit kung mayroon siyang layunin, mayaman na siya. Ang baligtad ay totoo rin, ang isa ay maaaring mapapalibutan ng ginto, ngunit kung ang kaluluwa ay walang laman, ito ay tunay na kahirapan.
Karamihan ay hindi napagtanto kung kailan ito nahuhulog sa bitag na ito. Inuulit ang tatlong mapanganib na mga salita, sobrang. At ito ang mga salitang ito na nagpapahina sa isip at nagnanakaw ng kapalaran. Kapag ang isang bagay na gumagawa ng labis, tumitigil ka sa pagkakita ng kahulugan, upang labanan, mangarap. Itinuturo ng karunungan ng mga Hudyo ang kabaligtaran, huwag payagan ang kawalang interes na tumira. Panatilihin ang iyong apoy sapagkat ito ang iyong tunay na kayamanan. Narito ang pangwakas na lihim, ang pera ay dumadaloy sa kung saan may layunin. Dumating ito sa kung sino ang nakakaalam kung bakit sila nagtatrabaho. Tumakas mula sa mga walang pakialam. Ngayon ay nakarating kami sa sentro ng sentro. Ang lahat ng mga pitfalls na nagpapanatili ng isang tao sa kahirapan ay kumulo sa tatlong mapanirang mga salita, "Wala akong pakialam." Ang pariralang ito ay lason. Tinatanggal nito ang kahulugan, napatay ang disiplina at tinanggal ang pansin. Ang mga nag-ulit nito ay nabigo na makita ang koneksyon sa pagitan ng kanilang mga aksyon at mga resulta. Nabubuhay ito na parang ang buhay ay maaaring ipagpaliban sa bukas, ngunit bukas ay palaging nagiging hindi kailanman. Itinuturo ng Millennial Wisdom na ang kapalaran ay hindi nakasalalay sa mga pangyayari, ngunit ang mga salitang binibigkas natin, ang mga saloobin na ating nililinang, at ang mga pagpipilian na ginagawa natin. Kung naghahasik ka ng kawalang interes, walang laman ang ani. Kung nagtatanim ito ng layunin, pasasalamat at pagsisikap, ang pag-aani ay magiging lakas at kasaganaan. Ngayon maaari mong gawin ang unang hakbang patungo sa pagbabago. Hindi kinakailangan milyon, milyon, ngunit simple at tumpak na mga aksyon. Una, huminto. Tanungin ang iyong sarili ng isang matapat na tanong, bakit ako nabubuhay? Bakit gumagana? Bakit ko talaga gusto ang pera? Sagot ng walang mga dahilan. Pangalawa, tanggalin mula sa iyong bokabularyo ang mga pangungusap na nakawin ang iyong enerhiya. Palitan ang mga ito ng mga salita ng kalinawan at pagkilala. Sabihin, itinayo ko ang aking pamana. Pinapalakas ko ang aking pamilya. Natutunan kong maging mas malakas araw-araw. Pangatlo, mag-alay ng hindi bababa sa 30 minuto araw-araw sa isang mahalagang gawain na may ganap na focus, nang walang mga abala, nang walang pagmamadali. Na ito ay nagiging isang ritual. Ang mga paulit-ulit na maliit na kilos ay babalik sa iyo ang kontrol sa iyong sariling paraan. Ang mga pantas ay palaging alam, ang kayamanan ay hindi lamang kung ano ang nasa pitaka, ngunit kung ano ang nabubuhay sa loob mo. Kung ang interior ay walang laman, ang bulsa ay mananatiling ganito rin. Ngunit kung ang layunin, pasasalamat at pagpapasya ay naninirahan doon, ang pera ay nahahanap ang iyong paraan sa iyo. Tandaan, ang iyong mga salita ay mga susi. Maaari nilang i-lock ang mga pintuan o buksan ang mga ito.
Huwag kailanman sabihin na, "Wala akong pakialam," dahil sa paggawa nito, nagnanakaw ka mula sa iyong sarili sa hinaharap. At narito ang pinakamalakas na katotohanan, hindi ka mahina. Nakalimutan lang niya ang lakas, disiplina, at kahulugan ay ang tunay na mga pundasyon ng kayamanan. Tandaan! At magsimulang kumilos ngayon. Nang walang pag-aalsa, nang walang palabas. Tanging ang praktikal na karunungan na, kapag inilalapat, nagbabago.